Ano ka ba namang bata ka? Nanggagalaiting saad sermon ni Aling Lorna sa anak. Napahinto ito sa pagwawalis ng bakuran at hinarap ang bagong dating na si Sadie. Hindi ka pa yata natatanda ang maaga kang umuwi sa tuwina na lang na maglalaba ka. Naligo ka na naman siguro, ano? Ang hindi ko naman maintindihan sa iyo simula pa ng pagkabata mo'y naliligo ka na sa batisang iyon. Hanggang ngayon ba namang dalaga ka na wala ka pa rin kasawa-sawa? Por Diyos por santo ka namang bata ka, na hindi ka pa kumakain ng tanghalian. Tingnan mo nga kung anong oras na ngayon. Lampas ng alas kwatro ng hapon. Dati-rati kung ganoong sinisermonan siya ng kanyang inay, nag-uumpisa pa lang ito, pangiti-ngiti na siya. Pero nang sandaling iyon, ay walang mababakas na ekspresyon sa kanyang mukha. Blanko iyon. Oo nga't klaradong naririnig niya ang sinasabi ng ina, pero hindi naman niya iyon naiintindihan. Ang nasa isip niya ay ang nangyari sa kanya sa batis. Ibig niyang ipagtapat iyon sa ina, pero alam niyang hindi iyon ganon kadali. Pero magiging maliit ang tingin sa kanya nito. Daramdamin iyon ng kanyang mga magulang. Masasaktan ang mga ito. Mataas ang ambisyon ng mga ito sa kanya, kaya dobleng sipag ang ginagawa ng kanyang ama para sa kanyang pag-aaral. At ayaw niyang sirain iyon o kaya bigyan ng mga ito ng sama ng loob. Natitigilan at naninibago namang pinakatitigan ni Aling Lorna ang anak. Hindi pa ito nasiyahan. Nakunot ang noong nilapitan nito ang nagsasampay ng damit na si Sadie. At ang gatla sa mga noo nito'y lalong nadagdagan nang mapuna nitong nakalapit at nakalapit na siya'y tila hindi pa siya nito nakikita. Sadie, ang sabi ko, kung masama ba ang pakiramdam mo? Makalawang ulit na iyong usisa ni Aling Lorna sa anak, subalit sa wari hindi siya nito naririnig. Patuloy lang ang dalaga sa tahimik na pagsasampay. Hoy! Marahang tinapik ni Aling Lorna ang anak sa balikat. Nay, kako kung masama ang pakiramdam mo, para kasing wala ka sa iyong sarili. Kanina pa rin ako dada ng dada dito. Hindi mo naman pala ako naririnig. Ho, eh, kuwan ho, nasobrahan po siguro ako sa kalalangoy. Kanda samid sa pagsisinungaling na saad niya. Yan na nga ba ang sinasabi ko sa iyong bata ka eh. Napahinto ka lang sa kapapaligo sa batis na iyon kung ikay mapapasabayan. Nabalik sa pagsisermon si Aling Lorna. Mabuti na lang at bakasyon ngayon. Kung nagkataon, hindi ka naman makakapasok. Siya, siya, sige na. Umakyat ka na doon sa itaas. Kumain ka muna bago ka magpahinga. Pagod lang siguro yan. At inagaw nito ang pagsasampay ng mga damit. Pero mas mabuting uminom ka na rin ng medisina para hindi na yan tumuloy. Just king bata ka, oo. Dahil hindi naman nakakaramdam ng gutom, sa halip na kumain, nagtuloy siya sa kanyang kwarto.
Pagkatapos tila wala sa sariling humarap sa salamin, sinuklay-suklay ng mga daliri ang mahabang buhok at maya-may pinakatitigan ang sarili. Simulay sa mukha, sa kanyang magaganda at maniningning na mga mata, sa kanyang mga labi. Mariin siyang napikit sabay sa paggana ng kanyang malikot na imahinasyon at minsan pang nanariwa sa kanyang alaala ang nangyari ngayon sa kanila ng mahiwagang lalaki. Particular na ng buong pusong pagkakaloob niya ng sarili dito. Kusang loob. Oo, inaamin niya. Kusang loob niyang ipinagkaloob ang sarili sa lalaking iyon dahil nang mag-atubili itong siya'y angkinin, siya ang kusang humalik sa mga labi nito bilang hudyat ng kanyang pagsang-ayon na kung ano man ang mangyayari. Diyos ko, bulong niya, ano ba itong nangyayaring ito? Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili kung bakit hindi niya magawang masuklam o magalit sa lalaki. At lihim pa siyang umaasam na sana hindi iyon ang huli nilang pagkikita. Nababaliw na nga yata siya. Isipin na lang sa isang iglab ay umibig siya sa lalaking iyon na hindi niya alam kung saang lupalop ng mundo nagmula. Ano nga palang nangyari sa lakad mo kanina? Usisa ni Aling Lorna kay Mang Lando, ang asawa nito, nooy kumakain na ng hapunan ng mag-anak. Bakit ka nila ipinatawag? Nilunok muna ni Mang Lando ang pagkain nasa bibig bago tunugon ang kabiyak. Dumating na pala ang kaisa-isang anak ni Don Generoso. Magkakaroon yata ng ano. Saglit na kumunot ang noo ni Mang Lando. Pilit na inalala ang gustong tukuyin. Welcome party yata iyon. Hindi nito maiwasang matawa sa sarili. At lumitaw ang simpatikong anyo sa dating makisig na lalaki. At ayun, pinakausapan na naman akong magluto. Mahusay magluto si Mang Lando. Kung may mga handaan sa kanilang lugar o kahit sa mga kalapit na baryo, ay ito ang iniimportang tagaluto. At isama ko na rin daw kayong mag-ina. Patuloy pa ni Mang Lando. Napangiti si Aling Lorna. Halatang nasiyahan ito sa narinig. At ano pa nga ba? Tao namang to. Hindi ka na nasanay sa matanda. Alam mo namang tayong mag-asawa lang alam tawagin ng mga iyon sa ganoong mga pagkakataon. Saglit na uminom ng tubig si Aling Lorna. Eh kailan daw ba? Bukas na ng umaga. Sa hapon pa naman daw ang okasyon. Pabaliwalang saad ni Mang Lando. Kaya agahan niyo ang gising ng mag-ina. Maaga tayong papasabayan bukas. Kailangan bago mag alas siyete nandun na tayo. Kinausap ko na si paring Kali para ihatid tayo ng extra bukas ng madaling araw. Ang Kali na tinutukoy ni Mang Lando ay ang may-ari ng isa sa mga bangkang gumagaod papuntang bayan. Mabuti na lang pala at bakasyon ngayon ng anak mo. May makakatulong ako bukas sa pag-ayos at paghahanda. Excited na saad ng ginang. Ano bang itsura ng anak ni Don Generoso? Naalalang itanong ni Aling Lorna. Ewan ko, hindi ko naman siya nakita kanina. Naku, ang gwapo siguro. Sa pantahan ni Aling Lorna. Biruin mo, magandang lalaki na si Don Generoso. Ang ganda-ganda pa ni Doña Tiding. Di siyempre magandang lalaki ang magiging anak nila. Makikiabot nga ng tubig, anak, si Mang Lando.
Tahimik na inabutan ni Zadee ang tubig sa baso ng ama. Tahimik ka yata ngayon. Puna ni Mang Lando. Masama ba ang pakiramdam mo? Nakangiting umiling ang dalaga. Hindi po. Sumama ka sa amin ng inay mo bukas ha. Ganon kung magsalita si Mang Lando sa anak. Hindi nag-uutos. Tuwi na'y may langkap na pakiusap. Para makilala ka naman ni Don Generoso. Matagal ka na nilang gustong makita. Minsan ka pa lang nilang nakita. Pitong taon ka pa lang yata noon. Pitong taon pa nga lang siya noon. At natatandaan niya, giliw na giliw sa kanya ang mag-asawa. Sobrang pilyo naman na ang anak ng mga ito. Lagi na lang siyang pinaiiyak. Isa pa, patuloy ni Mang Lando, para hindi masyadong mahirapan ang inay mo. Opo, tay. Tumatangong sang-ayon niya sa ama. Pagkatapos natin kumain, magpahinga ka na para maaga kang magising bukas. Hayaan mo na ang inay mo ang magligpit ng ating kinainan. Eh, tay, ako na lang po. Huwag po kayong mag-alala. Sanay na akong gumising ng maaga. Bahagyang natawa si Mang Lando. Sanay ba yung tapat na ang sikat ng araw ay tulog ka pa? Eh, tay, sanay na nga po ako. Hindi maiwatang protesta niya. Kumbaga po, bumabawi lang ako ngayon dahil bakasyon. Lumusot ka pa. Sige na nga, ikaw na ang bahala. Basta agahan mo ang gising bukas nang hindi tayo tanghaliin. Kinabukasan, siya pa ang nanggising sa mga magulang dahil hindi naman siya halos nakatulog. Kahit anong pagpupumilit niyang gawin ay hindi siya dalawin ng antok. Naidlip siya, pero saglit na saglit lang. At bago niya ginising ang mga magulang, nagluto muna siya ng kanilang almusal. Malaking bagay ang kanyang ginawa dahil lampas alas sais pa lang ng umaga. Nandoon na sila sa mansyon ni na Don Generoso. Ito na ba yung anak mo? Tila hindi makapaniwalang saad ni Doña Tiding. Dalagang dalaga na pala at napakaganda. Sumilay ang tipid ng ngiti sa mga labi ng dalaga. Kumusta na po kayo? Well, mabuti naman, iha. Tugon ni Doña Tiding. Ang tagal ka na naming hindi nakita. Kung hindi ako nagkakamali, ay pitong taon ka palang yata noon. Nakangiting saad ng Doña. Natatandaan pa rin pala ni Doña Tiding iyon. Natatandaan pa rin kaya nitong lagi siyang pinaiiyak ng pilyo nitong anak. At nakakatuwa. Ang laging pinaiiyak noon ng anak namin lumaking napakaganda. Hindi naman po, hiyang-hiyang saad niya. Pasok na kayo sa loob. Pakli naman ni Don Generoso. Mag-almusal na muna kayo. Tapos na po kami, Don Generoso. Magalang na saad ni Aling Lorna. Kahit na, pagpupumilit ng Don, siguro naman kahit papano natunaw na ang kinain ninyo sa layo ng inyong pinanggalingan. Nakahanda na nga ang almusal. Sumabay na kayo sa aming mag-asawa. Wala nga nang nagawa ang hiyang-hiyang mag-anak sa pagpupumilit ng Don. Napilitan din kumain ang mga ito. Pasensya na kayong mag-asawa. Naaabala pa namin kayo. Si Don Generoso, nooy nasa harap na sila ng masaganang almusal.
Kasalanan mo rin naman, Lando. Pinatikim mo si Doña Tiding mo ng masasarap mong lutuin. Kaya ayun, sa tuwing may malaking handaan dito, ikaw lagi ang gusto niyang magluto. Ayaw na niyang magtiwala sa kusinero namin. Aba syempre naman no, ayoko yatang mapahiya sa mga bisita natin. Kung pwede nga lang bang gawin na nating regular na tagaluto itong si Lando eh. Habang kumakain, palingalinga si Sadie. Hinahanap niya ang pilyong anak ng mga ito na madalas magpaiyak sa kanya noong siya'y musmos pa lamang. Bilang tugon naman, tulog pa ho yata ang anak niyo. Alanganing usisa ni Aling Lorna. Pakiwari nito'y alangan sila sa harapang iyon dahil iyon ang kauna-unahang pagkakataon na makaharap nila sa pagkain ng mga ito, kaya ganun lang ang nervous at kaba niyang nararamdaman. Naku, hindi na namin nagisnan ng batang yun, si Doña Tiding. Madaling araw para umalis, sabi ni Kikay. Ang Kikay na tinutukoy ng Doña isa sa mga katulong ng mansyon. Hindi naman sinabi kung saan pupunta. Basta ang sabi ay babalik daw bago humapon. Hindi rin daw naman bihis. Ewan ko ba sa batang yun? Kadarating lang ay puro layas ang inaatupag. Kahapon naman gabi na nang dumating. Pabaliwalang saad ng Doña na tila bang kaharap na nito'y kapamilya kung ituring. Ma, si Don Generoso, huwag ka nang magtampo sa anak mo. Baka naman pinuntahan lang at iniimbita ang dati niyang mga kaibigan. And besides, hindi na bata ang anak mo. Maiisip na siya para gawin ang gusto niya. Ang sabihin mo, masyado nang naimpluwensyahan ng ugaling banyaga ang anak mo. Kaya nga ba kung ako lang masusunod, mas gusto ko pa rin dito siya nagtapos ng kanyang pag-aaral at hindi sa ibang bansa. Nandoon ang lungkot na saad ng Donya. Ay naku Lando, Lorna, kain na lang kayo ng kain ha. Huwag niyo akong intindihin. Hanggang ngayon kasi hindi pa nawawala ang tampo ko dito sa asawa ko. Busog na po kami, si Aling Lorna.